And welcome to my channel, to my YouTube channel. Sana po ay tangkilikin niyo itong aming vlog. Kailangan po namin kayo. Nabili namin ng murang-mura lang. Eh, gustong-gusto din namin ito pareho ng aking commander, kaya binili na namin. So ito ngayon ang ating assignment ngayon. Kakatay tayo ng baboy. Huwag malikot. Kakatayin ka na namin. Bango ng baboy na to. Sarap. Langka. O yun! Ayan po. Ayan po. Ayan po mga kamix.
Hala, ang ganda ng laman.
Ayan po ang ating anong-ano ngayon. Walang kasira-sira.
Ang ganda, oh.
Bango. So ito muna ngayon ang ating babanatan.
Ang ganda ng laman. Ang lalaki ng ano niya.
Ayan po.
Ang ganda.
Walang kalugi-lugi. Isang baak pa. Ayan. Tabi mo na. Sige, dyan lang para pakita natin ang magandang laman. Alisin natin ang ayan po, alisin natin to. Ayan po. Ayan o. Sarap. Ah, ang sarap ng kain. Hala. Hindi mo na ako tinirahan. Apat na ano? Apat na hiwa. Binanatan. Okay lang yan. Kasi meron pa naman doon. Babanatan ko din yun mamaya. Ay, sa totoo lang, busog na po ako. Mga kamix. Busog na po. Ayan po, nakain na namin. Ubos yung ano, yung isang putol namin kanina. Ayan. So meron pang ilang, meron pang isang ano, may laman pa. Isang butel.
Kaya nag-video.
Okay na, bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. Mga kamix, nabusog na po ang inyong lingkod na gwapo. Sabi ko nga, nung hindi pa uso ang tao, gwapo ako. Ngayon, marami ng mga gwapo, kaya pareho na kaming gwapo. <laughs> Bye-bye.